Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Today, ang ating video ay magluluto tayo ng sinigang na hipon at ulo ng salmon sa lemon. So ayan po, samahan niyo po ko hanggang sa huli at magi-start na tayo. At kung bago lang kayo dito sa ating uh, channel, please naman po paki-subscribe naman si Ruiza's Kitchen. So start na po tayo. Kung gumagamit po kayo ng pinaghugasan ng bigas, napakasarap po itong isabaw. So nilagyan lang natin siya ng kamatis at ang ating sibuyas. Kapag kumulo na ang ating sabaw, ayan, lalagay na rin natin yung ating uh, gabi at saka yung ating uh, labanos. Ayan, masarap po ang labanos sa sinigang na salmon. So ayan, after nating mapakuluan ng ating, uh, ating labanos at malambot na, na siya, ilalagay na rin natin ang ating uh, isda. Ayan po ang hipon at ang ating isda. And then, uh, siyempre po, pag kumulo na rin at uh, medyo naluto na ang ating isda, lalagay na rin natin ang ating gulay. Yung iba pang gulay na nilagay, ilalagay natin like ang okra at ang ating pechay na Chinese, kumbaga bok choy. And then ang ating sili, hindi mawawala po yan. And naglagay din po tayo dyan ng pampalasa. Ayan, napakasarap na niya. So ayan, done na tayo. Sobrang yummy. At try na natin siyang tikman ang ating masarap na sinigang na hipon. So ayan po, at napaka-yummy nito. At uh, try nyo po to ang uh, ating uh, video na sinigang na hipon at ang ating ulo ng salmon. Ay, ang sarap-sarap po. Masarap po ito lalo na pag malamig. Ayan. Thank you for watching po. Sana po uh, mag-subscribe kayo at mag-like and share. Ayan, kain na po tayo. Tikman na natin ang napakasarap at maasim-asim na sinigang na hipon at salmon. Ayan, masarap po ito lalo na kung malamig ang panahon. Napakalamig na po dito sa Italy at medyo lumamig at maaga nga ang lamig. Ayan. Thank you for watching. Subscribe, like, and share. Kain na po tayo. Yummy, yummy. Mmm, sarap ng asim. Ay, yummy. Oh, kain tayo. Mmm. Sarap guys. Natin ang sabaw. Mm.